Ngayong araw nga pala guys, pumunta na ako ng dentist para ipakita ko yung x-ray ko. Kaya pala hindi matapos-tapos tong brace ko, napakadami ko palang ngipin. Kaya bubunutan na daw ako para maayos na tong brace. Kaso guys, hindi nga pala muna ako pumayag. Hindi pa kasi ako mentally ready. Kaya sinabi ko magpapa-schedule na lang ako ng bunot. Takot kasi ako sa mga karayom kaya kailangan ko i-ready yung utak ko. Pagka-uwi ko nga pala, napansin ko walang katao-tao dito sa lugar namin. Mga ganitong oras kasi dapat maraming marites sa labas. Nag-solar eclipse lang, biglang nawala na yung mga marites. Natakot ako kaya lumabas muna ako. Baka kasi ako na lang yung tao sa mundo. Bigla ko nga rin pala nakasalubong dito si Kuya Ace. Siya nga pala yung maraming isda dito sa amin. Alam din daw niya kung nasan yung mga tao dito. Sumama na nga rin pala ako kasi natatakot ako mag-isa sa bahay namin. Naging passenger princess nga rin pala ako. Tapos guys, dito nga pala kami pumunta sa may resort ni Kuya Dugs. Kaya pala walang katao-tao sa bahay namin, nandito pala sa resort. Nakita ko nga pala agad dito si Boy Ubo. Tinatanong niya bakit daw ako nandito, hindi naman daw niya ako kapamilya. Tinuro na nga rin pala ni Boy Ubo kung nasan si Kuya Dugs.
Galit na galit ako sa kanila guys kasi iniwan nila ako. Nag-field trip sila, wala ako.
Kaya nga pala ako nagalit kasi iniwan nila ako. Nag-swimming kasi sila magpamilya, hindi ako sinama.
Ay! Ano? Ba't ka nandito? Di ka nagsasama?
Bakit may ambag ka? Bakit may ambag ka?
So guys, kaya pala hindi ako sinama kasi wala akong ambag. Pero guys, kahit wala nga pala akong ambag, nandito na nga rin pala ako sa swimming pool. Ibig sabihin nun guys, pwede na ako mag-swimming. Happy birthday nga rin pala kay Mama Dog. Kaya nga pala kami nag-swimming kasi birthday niya. At syempre, hindi mawawala sa birthday ang spaghetti. Trivia nga lang pala guys, alam nyo ba ang spaghetti pampahaba ng buhay? Kaya tuwing may birthday, ito yung hinahanda. At syempre, usapang mahaba, hindi mawawala ang hotdog. Meron nga rin pala itong kasamang talong. Grabe guys, alam na alam nila yung favorite ko. At syempre, hindi mawawala dito ang alamang. Grabe guys, ang sarap ng pagkain dito. Hindi ko alam kung bakit. Siguro guys, masarap talaga yung pagkain kapag libre. Kaya guys, para sumarap yung pagkain, dapat ilibre nyo ko. Sakto nga rin pala, hindi pa ako nakain sa bahay namin. Kaya dito na lang ako nakakain ng tanghalian. At syempre guys, pagkatapos nun, maliligo na ako. Grabe guys, ang sarap ng tubig. Tamang-tama to ngayong summer. Kaya guys, hindi na nga pala ako ahon dito hanggang magsarado. Sa sobrang sarap nga pala ng tubig dito, langoy na lang ako ng langoy. Kaso guys, sa sobrang trippings ko nga pala, muntikan na ako malunod. Paglangoy ko kasi, dumiretso yung tubig sa ilong ko. Kaya ayun, sumakit bigla yung ulo ko. So dahil hindi na nga pala ako nakapag-exercise, gusto ko nga pala malaman kung gaano ako katagal sa ilalim ng tubig. Kaso guys, ito nga pala si Ferdinand, pinagtitripan ako. Napagbintangan ko tuloy si John Michael sa likod ko. Inulit ko nga pala ulit at sinabi ko huwag nila ako galawin. Kaso guys, parang napatagal yata ako sa pagpigil ng hininga. Kaya guys, huwag na huwag niyo tong gagayahin kasi hindi kayo expert. Buti na lang talaga ginising ako ng bata. Nakatulog na kasi ako. After 5 hours nga pala ako na lang mag-isa sa swimming pool. Minsan lang to mangyari sa buong buhay ko kaya sinusulit ko na. Hinamon nga pala ako ni Kuya Dugs kung sino daw yung mas magaling sa amin mag-swimming. Kaya guys, comment nyo na kung sino yung pinakamagaling sa aming dalawa. Ang magko-comment nga pala ay may reward sa akin. Lalo na kapag honest review. Kitang-kita nyo nga pala hindi marunong si Kuya Dugs mag-dive. Kaya alam nyo na kung sino yung panalo. Next round nga pala ay pabilisan kami ni Kuya Dugs lumangoy. Malapit na nga pala ako sa finish line kaso si Kuya Dugs nirayuma.